Ah, pag may panahon ka ka?
Ano?
Yan, ito na.
Duman video na lang.
Oh.
Duman gid
Oo, oh, tabi. Oh.
Kami ka panubod na.
Mabalik man sana. Te, mabalik ka, te.
Sa tayo ang dating nyo.
Ay.
Talagang
Makati daw ang likod niya eh.
Iyo.
Tapos basang-basa. Kaya papalitan namin.
Ano pa nang daw? Sayang ka.
Wala tayong towel mo.
Uno.
Ate, tiya, na pang ano man lamang sa likod niya.
wala eh. Wala akong towel.
Para na.
Ano na, puro lang pinya.
Hmm. Mag magatulong da.
Tumugon.
Tumugon, basang-basa.
Basang-basa ang likod mo.
Magatulong da ang likod niya.
Hindi ka naman basa ng ihi
Makati da.
Ah, subo yan.
yan.
Mm.
Hindi naman sa pa, baka hindi sa pawis, baka sa ihi.
Hindi na tinawag.
Aha.
May ano ka? May tissue ko siya.
Ano nga, ang gaganda ng nagbibihis sa iyo. Nakakainggit ka naman. Nakakainggit ka. Ang gaganda ng nagbibihis sa iyo.
Palitan natin si Nico ng damit. Basang-basa.
Ah.
Ngayon na sila.
Ang gaganda ng nagbibihis sa iyo.
Mm.
Ay, nakaano
Oh.
Ay, ah, ito
ata ang
Ah, may radyo.
da. Sorry, sorry po, sorry po. Sorry po.
Kasi yung may radyo yan eh, ayaw tanggalin sa leeg niya eh.
Ano yun na?
Iyan ay na radyo, gumagana pa yan, hindi na.
Tanggalin muna natin ang radyo mo.
Tanggalin muna natin radyo, ha?
Palitan na natin yan.
Yun na yung gunting, yung
Hindi na yan ay gumagana.
Palitan na natin.
gunting.
Gunting.
Parang,
Palitan
Ano kaya kung tanggalin natin yan?
Palitan na natin to, ha?
Palitan na ng
ay hindi, dyan muna. Dito po, dito po.
makabago?
Oo, ayan, radyo na pinakamimiti. Oh, no, tato pa ng mama niya.
Hmm, yun pala ng mama niyo.
Nakakatagilid naman pala siya eh.
Oh, sinasabi niya pa sa leeg yan, hindi naman natunog yan.
Kailangan talaga may panibagong sapin siya.
Mga pitaka niya, oh.
Ano daw yung pitaka niya?
Oh, nung nakaraan eh, ipit sa kanya pitaka, eh, oh.
Baka may laman yan. Andyan yung A T M niyan.
Hmm.
Sabi ko, ipitan mo ba yan?
Ano, Nico, Nico.
Hindi ko naman kukupitan.
Nico. Hmm.
Sabi ko, wala naman laman. Ayan, oh, no, nagagawa pa nagbibigay sa iyo.
<laughs>
Ang tuwa nga niya.
Oh, tum- tumunog na, tumunog na yung radyo.
Ayan na yung radyo.
Ayan na.
Ayan na yung radyo ni Nico.
Ayan na yung radyo, may radyo.
<laughs> Ay, may bago ka ng radyo, Nico.
Yan na yung radyo mo.
Oh.
Aba,
Solar yan.
ay,
Wow!
Ah!
madi, oh, ayan, oh, may radyo ka na.
Laksan natin.
Huwag sisirain, ha?
Anong lakas nito? Laksan natin.
Oh, ayan, pinaka-antay niya.
Ilagay ulit natin. Sa leeg. Ilagay dito.
Aba, ayan ang pinaka-antay niya, yung radyo.
Wow!
Hindi na mapulot.
May radyo na ka na, oh!
Oh.
May bagong radyo ka Na, Nico.
Sa, ano na kuryente din.
Yung
Ayan.
<laughs> Yan.
Bigla, ano.
Yan.
<laughs>
Layo.
Baka mamayang gabi hindi na matulog yan ng kararadyo.
Tuwang-tuwa si Nico. May radyo na siya.
Oo, yan ang kanyang buhay.
Makakarinig na siya ng sound.
Yan ang kanyang buhay.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Radyo.
Merry Christmas, Nico.
One Radio.
Oo.
Merry Christmas, Nico!
F M.
Oo, one radio.
<laughs> Merry Christmas.
Natikman niyo na ba ang bagong pangmerienda at pambaon na siguradong babalik-balikan?
Pero dapat talaga maano siya, maalis muna siya tapos malinisan.
Ang Duke's Minis ay cookies na may kakaibang lutong at malinamnam na cream filling.
Yun ang ano sana. Ang ano yun siya, ilipat muna siya sa isang or full din ba, di ba?
Kay daming flavors pa ang pagpipilian.
Oo.
May chocolate, banana, strawberry at vanilla sa presyong abot kaya.
Pwede ilipat muna siya tapos un- unahin muna natin to. Tapos ano, pero sana may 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 ano, may makaano pa tayo ng ano, ng pondo para kay Nico.
Siguradong mag-e-enjoy ka na, mapapawaw ka pa sa Duke's Minis Cookies. Available at all leading supermarket.
Natuwa ka na, Nico? May bago ka ng radyo?
Oo,
Wow!
Ay na ang
kaya
Tuwang-tuwa na si Nico.
Best Juice ten in one Plus Powdered Drink Mix ay isang masustansya at masarap na juice drink para sa buong pamilya.
Tapos nanay, pag lobat na siya, ibilad mo lang to sa araw. Ganyan lang siya.
Um, ako po si Albert Cabañal, isang call center agent.
Isasabit mo siya sa labas. Kasi kahit walang battery.
Every time meron akong shift sa work,
Oo nga.
Pero dala pa rin, may battery po yan.
nagtitimpla at binabaon ko ang Best Juice. During break time upang kumain, Best Juice ang inumin ko instead of soft drinks.
Ayan o. May charge po siya.
Mas ginaganahan kasi ako kumain at hindi ako nagkakasakit kahit puyat dahil sa mga gulay na
O kaya sa kapitbahay na may kuryente, makisaksak ikaw para ma-charge yon.
Ayan.
ingredients na mayroon ng Best Juice. Masarap talaga dahil sa katas ng orange, dalandan at guyabano.
Di ba? Para hindi ka nabili ng bili ng battery.
Ang gamit na sweetener ay stevia kaya napaka-healthy nito.
Akala ko ibibili.
Ah, hindi ka nabibili.
Best Juice ten in one Plus Powdered Drink Mix as
Ta, may ano na siya.
At wala akong
awarded by the Golden Globe
Pwede siyang i-charge sa
ibibili.
Awards for Business
araw, pwede siyang i-charge sa
May,
Excellence as the best
kuryente.
may ano, may, may flashlight pa yun.
herbal juice brand in the Philippines.
May ilaw pa.
Tapos ito, nanay, may ilaw to.
Alam mo ba na ang activated charcoal ay nagtataglay ng
May ilaw pa yan.
Ah, saan?
electrical charge na humihigop ng mga harmful chemicals at toxins sa balat?
Ah, Nico, may ilaw ka, Nico.
Alam mo ba na ang activated charcoal ay nagtataglay ng
Oo, may ilaw ka.
Wow!
billions of tiny pores na nagtatrap ng mga pollutants at nagsisilbing scrub para pakinisin ang balat?
May ilaw ka pa, Nico. Pwede ka pang mag-ilaw-ilaw. Oo, oh, liwanag ah.
Alam mo ba na ang activated charcoal ay nasa sabon ng Era Charcoal Soap?
Ah. Ito, ay, ay, pakibidyo sa ano niya. Yan, oh. Yan po yung ano, sinasabi ko.
Nagtataglay ng natural activated charcoal na tumutulong magtanggal ng mga harmful elements at dead skin upang ang iyong balat ay lalong kuminis, bumata at maging kutis artista.
Ah, ito po yung sinasabi ko na kalagayan ni Nico. Wait lang, Nico. Haramin ko muna.
Era, Era Charcoal Soap helps remove
Teka muna, teka muna yung radyo.
Haramin ko muna.
impurities and
Ayaw na yata
Yan.
gently exfoliates
bitawan.
Ito yung ano, kailangan natin matanggal si Nico dito.
for that glowing, younger looking, smoother skin you always dream of.
Malinisan po ito.
Era, Era Charcoal Soap.
Yan, oh.
Parang scrub ito.
Kasi sobrang dumi ng kalagayan niya talaga.
Pag ginamit mo na, damang-dama mo na tinatanggal nito ang dead
Sa totoo lang.
Mm.
skin para mapalitan ng bago at mas magandang balat mo.
Yan, oh. Tapos yan. Dating kulungan po to ng baboy.
Aprobado ng Food and Drugs Administration.
Yan. Si Nico kasi isa sa mga beneficiary ng U B R C, tsaka ng,
One radio, one Christmas, one wish.
Ang pagkamoot sa
ng,
Tanggalin mo yung radyo.
Diyos, sa kapwa asin katoninongan sa bilog na kinaban.
ng Malinao Chapter Alpha Kappa Rho.
Tinudugo na Pasko, asin magayang-gayang bagong taon, mga
Hindi ka naririnig? Hindi ka nadadangog?
Ah, di ako nadadangog.
kating dugo.
Oh, yung radyo kasi.
Merry Christmas!
Ay, sa radyo kasi.
Hali sa inyong one.
Wait lang.
Sana hindi ka nakakain.
Wait lang, Nico, ha.
Hmm.
Para makahingi tayo ng tulong.
Yan.
Akala daw kasi ng driver, tumatawid doon sa kalsada.
So, si Nico po, uh, isa sa mga beneficiary ng U B R C.
Akala daw ng driver, akala daw ng driver, aspalto.
So, tinutulungan namin siya. Pero, hindi namin na yung palagi kami bibigyan ng pag, bibigyan namin siya ng pagkain.
Sobra daw sim eh.
Kailangan din namin na makahingi sa inyo ng konting tulong para malinisan po yung lugar ni Nico.
Mabuti, binigyan niya ng kanya. Pampabuto.
Kasi kahit anong bigay po namin ng pagkain o mga kailangan po nila, pero kung ganito po, hindi na po namin kakayanin <laughs> siguro kasi isa rin naman po kami na humihingi ng mga tulong.
Ay, daw.
Marami rin po kami tinutulungan. So, kailangan po namin ng agarang tulong niyo po para po malinisan po yung lugar ni Nico. Mapalitan po itong, ito po yung hinihigaan niya, oh. Kumbaga, lusaw na lusaw na po. ten years more na po siyang nakahiga dito, si Nico. Kasama si Nanay Leticia po. Si Nanay po, hindi po siya totoong nanay ni Nico. Siya po yung nag-aalaga.
Mm.
So, sobrang bait po ni Nanay para alagaan po ang isang katulad po ni Nico. Yan, ito po yung lugar nila, oh. Yun, bali, hindi na po nakakapaghugas si Nanay. Sobrang dudumi na po ng mga ano nila. Yan. Wala silang tubig, hindi makapagsalok ng lagi si Nanay kasi medyo sumasakit na rin po yung katawan niya. Tapos ito po yung ano, dating kulungan ng baboy. Dito po sila nakatira. Yan, higaan lang po sila para dito lang po. Pero kailangan na po talaga. Yung mga unan po, kumot, sobrang ang dumi po. Pan, humihingi po kami ng konting tulong po sa inyo. Para po kay Nico.
Radyo na si Nico.
Yeah.
Si Nico po.
Baka hindi ka natutulog mamaya, magradyo ka na lang ng magradyo.
Yan. Ito na yung radyo mo, Nico, oh.
Oh.
Ah, tapatugtugin natin kasi favorite ni Nico na may radyo. Mm.
Ayan.
Mm.
Ayan.
Sakit, Nico? Hindi naman. Hindi naman. Ha?
Mm.
Hindi. Mangangati na talaga siya dyan.